Tapang-tapangan na naman arong si Mister Bato de la Rosa. Itutuloy daw niya ang laban kontra illegal na droga. We, sabihin niyo na lang kasi yung totoo na itutuloy niyo ang laban para maprotektahan yung mga big player ng droga na yan. Sino ba yun? <laughs> Kasi ang sabi ng Quadcom, eto po, key individuals involved in the illegal drug trade in the country appears to be linked to the Davao Group. Alam natin kung sino yung miyem- mga miyembro dyan. Or to the family of former President Rodrigo Duterte. Doon sa hearing nung nakaraang linggo, tinanong si Digong ng isang kongresista kung meron daw bang mga nahuli na ipakulong na mga big player, yung mga big time na drug pusher, um, drug lords, manufacturers ng mga drugs, meron daw ba? Eh wala namang masagot si Digong. Bakit ikamo? Ay alangan namang itumbok niya ang sarili niya at ang mga nasa paligid niya. Kaya ang ginawa na ng si Digong ay kuno'y nagbiro na naman. Okay? Nanggago na naman. Dahil yun daw ng mga addict or mga big players, mga big time drug lords, ay kanya daw na ipinatapon sa dagat. Hmm. You see? Isang laro ng taong nasusukol na. Isang laro ng taong desperado na. Katulad din po ni Bato. Talaga ba? So maniniwala pa ang taong bayan sa inyo na meron pa kayo talagang or meron talaga kayong advocacy to fight illegal drugs? Sasabihin niyo na naman maraming illegal or laganap na naman daw ngayon ang illegal na droga, marami na naman daw na addict. Ano? Para saan? Para ano? Na may rason na naman kayo? <laughs> Ay, abay, huling balita ko, nakinabang daw etong si Mister Bato de la Rosa. Dahil siya daw ang nagsusupply ng mga armas ng mga uh, ng mga kapulisan o ng mga, anyway, yung mga hinahire nila para ipatumba ang isang ang isang pinaghihinalaan nga na kuno ay drug addict or drug suspect. Malala. So ano, ito isang drama na naman. The Quad Committee's findings pointed to large scale, ito ay large scale ah, drug importation na nalilink nga sa Davao Group. At sino ang mga membro ng Davao Group na yan? Ito, oh, uh, Carpio, yung asawa ni Sara Duterte, si uh, isa sa mga Duterte, Pulong, si Abelera, at iba pa na nai-implicate niya dito, dito sa drug trade na ito. So kayo-kayo yan. Kayo-kayo yan. Yung mga uh, pinaghihinalaan nyo or yung mga taong ayaw sa inyo.
hindi sang-ayon sa ginagawa niyo, anong gagawin? Ilalagay sa narco list, inilagay sa narco list para nga may rason para i-wipe out. Ganun po. Ganun po ang nangyayari. Anyway, anyway, malapit na mawala ng kapangyarihan atong si Mister Bato de la Rosa. Samantalahin niyo na po ang pagkakataon. Pero kasi, yung pagkakataon na yan, wala na rin naman kayong ibubuga kahit may pagkakataon pa kayo. Kasi ang tao pong nasa panig ng, ng kadiliman, kasamaan, hindi talaga nagtatagumpay. Siguro nakakaaninag ng konting, konting, uh, konting tagumpay in their own meaning of, of success. Pero sa bandang huli, lahat yan ay babalik at babalik sa inyo. Good luck.